Alright mga idol, pag-uusapan natin itong Inoue's glove versus Doheny. So as you can see, gamit ni Doheny itong uh, Everlast gloves and itong naman si Inoue ay ang Winning gloves. So ito ang mga ma- may papaliwanag ko dyan mga idol. Pwede naman gamitin ni Doheny yung uh, Winning gloves. Pwede din gamitin ni Naoya yung Evergla- eh, Everlast gloves. So ang nangyayari, di- nangyayari dito eh, ito. Nangyayari dito mga idol is all about money. So, it's about sponsor. So, makikita nyo, winning. Winning gloves yung uh, gamit ni Naoya Inoue kasi Japan. So, more, more on fabricated. Japan naman talaga yon. And uh, Everlast sa ano yan, U S din. And alam naman natin na malalaki ang sponsor. It's all about million. Million ang uh, sponsor dito kasi napakasikat itong uh, laban na to. So, bakit pag gagamit ng gloves si Doheny ng uh, Winning kung walang bayad? Di ba? Ganon yun. So, ano to mga idol? Uh, tawag dito, it's all about business. So, kahit makikita natin na medyo uh, sa atin mga about uh, fans, sa walang eh, sa hindi nakakaalam ha. So, pag sinabi natin ganon, bakit hindi pareho? Yan. So, yun na ipaliwanag ko na it's all about money, it's all about sponsors. So, pero mostly sa ano naman, proven and tested talaga na ang Winning ma, ma ano, manipis, tsaka iba ang tama ng ano. Ako, na naranasan kong matamaan ng ano, matamaan ng Winning. Grabe, ang impact ng Winning, parang yung bato na solid na bato yung ano, yung tawag dito, tatama sa mukha mo. Talagang grabe yung impact. Pero yung mga iba, ibang gloves is ano lang, uh, parang basang tubig lang na ginanon sa mukha mo. Yan, di ba? Parang kung ma ano nyo, yung tawag dito, balon na nilagyan tubig, iganon mo sa mukha. Ganon, ganon ang tama. Pero yung Winning, <laughs> parang bato na na ano na tumama sa mukha mo. Pero syempre, yun, yun nga sabi ko, it's all about money. Million dollars yan ang uh, mapupunta sa kanila, sa, sa fighters. So, kailangan mautak ka din dyan, ha? Alam, alam mo kung ano ang mga patakaran dyan. So, yung ibang mga boxer kasi wala, hindi nila alam sa mga ganyan. Kaya, tingnan nyo, di ba? Syempre, Sean Gibbons is all about uh, mautak yan sa, ano, sa mga ganyan.
Di ba? So, mga idol, uh, ang ano ko dito, prediction ko dito, nakikita nyo naman Doheny may lakas talaga. Si Japhet Lee nga, napatumba niya ng ilang seconds lang, di ba? And then, uh, nag-champion din to sa Japan. So, marami tong experience sa Japan at abangan nyo, grabe, magandang laban to. Pero, may prediction ko, Naoya is my idol. Ah, hinangaan ko yan, pero mapapahirapan siya dito. Mahirapan siya sa laban na to. So mga idol, yan lang ang uh, may, may bibigay ko dito na reaction sa gloves na to. So sa mga hindi nakakaalam, ayun, yan lang yung paliwanag ko. So mga idol, kita kits! Mamaya, bakbakan na to. Let's go!